Anong pantalan ang huling dinaanan nina Pablo at Bernabe bago bumalik sa Antioquia? Adalia. Ano ang pangalawang sakuna na dinala kay Job ng Satanas? Masakit na karamdaman sa kanyang katawan, sakit sa laman. Nang itaas ng 10 lipi si Jeroboam bilang hari, aling lipi ang nanatiling tapat sa angkan ni David? Ang lipi ni Juda. Kanino inihayag ng babaeng taga-Samaria ang tungkol kay Jesus matapos ang kanilang pag-uusap? Sa mga tao ng kanilang bayan. Bakit nabigo ang pagtatangka ni Jehoshaphat na magpadala ng mga barko para kumuha ng ginto mula Ophir? Dahil nakipagsanib puwersa siya kay Ahaziah, isang masamang hari.